The, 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 the moment na naging T F W ka, to naging P R ka.
Ako, parang twenty twelve. Parang twenty fifteen ako na P R.
Tapos, kailan ka dumating sa Canada?
twenty twelve.
Oh, twenty.
So mga three years.
Oh, hindi na rin masama.
Uh, kasi that, that time, para mapabilis yung papel ko, dahil nga nag, di ba nga nagka-moratorium, hindi ko sinama yung family ko sa application ko.
Okay na rin yun actually. Oo. Oo, oo.
So, um, kumbaga, nakadeclare sila pero hindi sila accompany dun sa ano, sa applic sa P R application ko. Para hindi na ako mag-produce ng maraming maraming documents dahil nga ano kami, yung talagang limited lang yung time namin, naghahabol kami. So, ang in-apply ko munang P R is yung sarili ko.
Ah, okay. So, nag-antay yung pamilya mo na matagal.
That time. Nagantay sila pagka P R ko, six months lang.
Ay, ang bilis.
Sponsorship, oo, mabilis lang.
Oo. Ang, ang ginawa ko naman sa akin nun, Ariel, sina, sinabay ko na, actually, sinabay ko na yung, uh, nung nag-apply ako ng P R, sinabay ko na yung asawa ko. Kaya nung pagka-P R ko, P, ano yung pagkapunta dito ng asawa ko, landed immig- immigrant na siya. Bali, two thousand twelve ako dito dumating, tapos na P R ako ng two thousand fourteen. Yun. Tapos dumating yung asawa ko dito ng January. So may nagtatanong pala. Ay, sorry, sorry. Kuya Ariel, so, inung, so moving forward, Kuya Ariel, ano pa yung trabaho mo dito sa Canada?
Yun nga, pagka P R ko no, nag-apply na ako agad sa mga, nag-part-time ako agad. Kasi parang taing-tae ako mag-part-time nun eh. Yun talaga yung goal ko. Gusto ko double job, mga gano'n.
Mm-mm.
Tapos, after three years ata na P R ako, nag-aral ako as ano, healthcare aide.
Okay. So, healthcare aid, Kuya Ariel.
Yeah.
So, may nagtatanong dito, Kuya Ariel. Alam ko po talaga, kabayan na. So, again na, hindi po kami consultant. Sinasagot lang po namin based po sa aming knowledge. Ang pagkakaalam ko po, basta po once na mag-apply po kayo ng permanent residence, lagi po yan meron pong proficiency language or yung I E L T S po, lagi pong meron. So, Kuya Ariel, pakishare mo naman yung journey mo. Paano ka naging nag-apply ng care aid dito sa Canada? Paano yung, ano mo, ano yung ginawa mo?
Kasi nung dumating ako dito, iba nga po yung ano, yung line ng job ko tsaka yung sa school, uh, study ko sa school. So kinailangan ko po mag-aral ulit. Nag, nag-aral ako ng ano ng healthcare aid, which is on nung time time ko nag-aral ako is five months lang siya.
Oh, okay.
Pero ngayon kasi may mga nadagdag na mga mga anong tawag dito?
Ma- oh, okay.
Mga courses. So ano siya, naging eight months na siya ngayon ang healthcare aide.
So, Kuya Ariel, magkano yung ano dito, yung uh, tuition fee pag sa care aid ka dito, pag dito ka nag-aral sa Canada?
Depende pag sa mga sa pag sa private ka nag-aral, yung katulad ko sa pinag-aralan ko sa private kasi yun.
um, eight thousand nung time ko, ah.
eight thousand.
eight thousand five hundred. Pero 'pag nag-aral ka dun sa mga ano, sa mga semi-private, meron tinatawag na semi-private. Yung ano siya, funded din siya ng government. May subsidized ng government. Nasa ano lang siya, two thousand mahigit ata.
Yun ang mas mura, no?
two thousand to three thousand, mga ganyan.
Oo. So Kuya Ariel, paano, yung nag- paano ka paano ka paano ka naging ano din, paano ka nakapasok diyan sa ano sa industry ng healthcare?
Ayun nga po, nag-aral ako ng healthcare aide kasi requirement talaga siya eh. Actually, per province, iba-iba po yung ano, yung yung requirement. For example, dito sa Alberta, kailangan um, yung certificate mo ng healthcare aide is Alberta certified something, mga ganon.
Mm.
Pag galing ka sa ibang province, medyo kailangan papa-convert mo pa siya or cha-challenge mo pa. Yung iba naman po na makakilala ko na may experience na sa Pilipinas, para ma mapabilis nila, hindi na sila mag-aaral ng five months that time, mga eight months ngayon, china-challenge na lang.
Ah, talaga?
Oo, magte-take na lang sila ng exam. Tapos pag na-challenge nila, pag napasa nila, yun, magpo-provide sila ng certificate. As
Doon sa Pilipinas, ah, sa Pilipinas.
Oo, pag may experience ka na sa Pilipinas, pagdating mo dito sa Canada, pwede mo siya i-challenge.
Oo. Ah, dito sa Canada, okay.
Oo.
So Kuya Ariel, may tanong ako sa'yo.
Yung
Ang sabi daw, yung kailangan ba daw ng ano, N C two daw? <laughs> Lagi. Kuya Ariel, a- a- aware ka ba sa N C two sa TESDA, Kuya Ariel?
N C, hindi ate.
Oo. Okay, sige. Ito,
Kasi nga iba nga yung linya ko sa Pilipinas dati.
oh, e- ito po mga kababayan po, i-share ko lang po sa inyo based on my knowledge lang po, ah, based lang po sa mga nare-research ko po. Yung N C two po, hinahanap lang po siya dun sa Pilipinas, dun sa mga agency. Which is actually, pag nandito kayo sa Canada, hindi po talaga ino-honor yung N C two. So, hinahanap lang po talaga yan ng agency sa atin para talaga makita nila na meron kayong kakayahan na gawin tong trabaho na to, na meron kayong certificate na mapapakita, ay, ito, nag-aral to, ganun-ganun. Pero higit sa lahat, mas importante sa Canada, ang experience. Di ba, Kuya Ariel?
Mhm.
Okay. <laughs>
Correct.
Kuya Ariel, so, moving forward, sige Kuya Ariel, ipagpatuloy mo yung kwento mo, Kuya Ariel.
<laughs> Oh, ano anong ano? Anong next?
Yung, yung sinasabi mo na yung, yung halimbawa, meron ka na experience sa Pilipinas na caregiver, tapos pag nandito ka na sa Canada, gusto mo mag-apply ng caregiver, yung pwede kang mag-excel, yung pwede mong i-challenge yung sarili mo. Ang gagawin mo, hindi mo na kailangan mag-aral, sabi mo, tapos kukuha ka na lang ng exam. Paano muli yung Kuya Ariel?
Sa ano yun, sa mga, meron kasi mga school na nag-offer ng ganong program, yung mag-challenge mo na lang, yung mga ganon. Kasi nga, siyempre ano ka na, nakapag-aral ka na sa atin, di ba?
may mga kakayanan ka na, alam mo na minsan yung iba parang gusto na nila i-skip yung ano, yung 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 schooling.
Yung schooling.
So i-challenge na lang nila. So mag-inquire pa rin sila doon sa mga ano, mga eskwelahan na kung nag-offer.
Pero, pero, pero Kuya, may, may idea ka ba magkano yung ganyan, Kuya Ariel? Yung parang challenge thing something sa ano, yung exam na yan?
Hindi ako sigurado, pero nakwento nung kakilala ko nasa ano din, nasa three K din. Kasi parang mag kasi mag-enroll ka pa rin eh.
Oo, pero kung may papasa mo naman eh, no?
Parang mag-enroll ka pa rin. Kumbaga, nag-enroll ka pa rin dun sa course, in-skip mo nga lang yung mga days na ano na na mag-aaral ka pa, may mga ganitong mga
Ah, parang ano lang, parang, parang, parang small program lang siya, parang ganun.
sub. Parang ganun, te. Parang actually naka-enroll ka pa rin pero yung sa school na pinanggalingan ko, ah, naka-enroll ka pa rin, pwede ka umattend sa class, pero pwede, kung gusto mong ma-refresh yung ano, yung yung mga knowledge mo, tapos diretso mag-e-exam ka na lang. Ganun.
Oh, okay. So, Kuya Ariel, pag nag-apply ka ng healthcare aid, ano ba yung hinahanap lagi ng mga, ng isang ahensya ng Canada? Ng isang, ano, ng isang employer sa Canada? O ng ospital? So, ospital ka ba, Kuya Ariel?
Sa ano po ako, te, sa long-term care facility. Sa mga nursing home.
Oh, under and
Nursing home ako dati, pero ngayon sa assisted living na lang, yung mga ano, dati sa matatanda, ngayon sa mga ano, persons with disability.
yung matata yung ba yun? Oh, okay. So, Kuya Ariel, share mo naman kung ano yung mga kailangan pa nag-a-apply ng care aid dito sa Canada.
Eh pag kailangan po, nandito ka sa ano, nandito ka na sa Canada, kailangan mo ng ano, ng, syempre kailangan P R ka na or citizen, usually doon sa mga kumpanya na pinagtrabahuhan ko. Tapos kailangan mo talaga yung certificate. Certificate na kasi yung tawag eh, hindi siya diploma. Sa mga ano, healthcare aid.
Mm-mm. Mm-mm.
Healthcare aid certificate. Ayun. <laughs> Ay, hello po. Annyeonghaseyo. Hindi ko makita yung mga comment eh.
Ang dami nagko-comment actually, sabi, ang eto ah, so basahin muna natin yung mga comment ng mga kababayan natin. May mga experience po ako, Kuwait more than five years dito sa Singapore. Ah, experience ko almost four years sa caregiver. Ano ma- masasabi mo doon, Kuya Ariel? Yung mga mga gusto mag ano, mag mag ah, tawag dito, mag cross country.
Alam mo, Tea, eto share ko lang, Tea. Ito, based to the, baka nanonood yung kaibigan namin na yun. May, si Missus ko kasi nag-work siya sa Singapore dati for parang five to six years din.
Mm.
Habang nasa Canada ako, nasa Singapore naman siya. Marami siyang kaibigan na from Singapore. Kasi ang trabaho niya doon ano eh, parang ano, um, sa ano, mga daycare, early childhood.
Oh. Mm, mm.
So marami siyang friend na nag, from Singapore na nandito na sa Canada.
Alam mo ginawa nila te, naghanap lang sila sa Indeed ng employer.
Oo.
So gano'n, naghanap sila ng employer sa Indeed. Kaya lang te, siyempre, meron talagang yung ano lang, ah, real talk lang, ah, may mga agency talaga na kailangan mo talaga magbayad.
So, ang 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 nahanap nila, it's hindi pala employer kundi isang agency ang nahanap nila.
Parang is isang ta hindi ko alam kung agency 'yun or isang tao lang na may mga koneksyon na naghahanap ng mga ano. So nagbayad sila in short.
Okey. Oo, oo, oo.
Pero nakarating talaga sila dito nagkatrabaho.
Oo.
Sa mga early childhood educator sa Singapore.
Oh, ayan na. Ayan, kung naririnig niyo po si Kuya Ariel, yung mga nasa Singapore diyan, yung mga, ano tawag nga ulit, Kuya Ariel?
Yan.
Yung mga child
Early childhood education yung course nila. Mga mga nasa daycare, mga ganyan.
Mm, pwede kayong makarating sa Canada through Indeed.
Ayun. Nakarating sila.
Mm.
Indeed lang sila naghanap, naghanap sila ng mga daycare. Tapos isa pa pa isa pa pala yung sa pag gusto nila mapunta sa Alberta, ang ginawa ni misis ko nung mga pinagawa ng mi misis ko sa ano, sa mga friend niya na nasa Singapore is pina yung ano yung tawag dito? Dapat siya pala yung pinaano ko dito, mas may alam siya, eh. <laughs> Yung mga ano, mga re credentials nila from school, ganyan, tsaka sa ano, pina-assess na nila dito kasi dito kailangan 'pag mag mag-wo-work ka sa mga daycare, kailangan mo ng certificate din.
Oo. O Oo, assessment 'no? Assessment, yung parang
Mapapa-assess mo kung anong level mo, level one, level two, level three, mga ganyan.
Mm. So ayun 'no, so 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 mga nakikinig diyan, yung mga nasa hin ka hindi lang job bank ang pwede niyong applyan, kahit sa indeed dot C A. Alam niyo ba, mas maganda talaga sa Indeed, bakit? Pwede mong i-post yung resume mo sa public. Gawa po kayo ng account doon and then i-post niyo po yung resume sa public, tapos yung mismong employer ang ko-contact po sa inyo pag nagustuhan yung resume niyo.
Tama po, gano'n yung ginawa nila, yung mga nasa Singapore na mga nagde-daycare dun. Naghanap sila ng employer sa Indeed, may kumontak sa kanila na ganito gagawin niyo, ganyan. Hanggang sa nagtuloy-tuloy na. Pero ang sa pagkakaalam ko meron silang ano, talagang may kinash out sila.
Mm, mm. Hindi talaga nawawala sometimes, ano?
Hindi siya ideal, minsan talaga sobrang nakakatakot, pero yung iba naman talaga, talagang nakakarating, nagkakatrabaho naman po.
Mm. Yun nga lang talaga eh, no? Sometimes, so yung mga, mm, yung may, meron din ako nakikita mga nagpo-post na mga agency, yung sinasabing meron ng L M I A, pero agency, pero yung mga yun talaga may mga bayad talaga yun.
Risky.
Yun nga lang talaga, no? So, Kuya Ariel, ano pa yung, ano pa yung kailangan ng isang healthcare pag nag-a-apply dito sa Canada?
Ayun nga, te, kailangan mo talaga ng certificate, kailangan mo mag-aral.
Aral talaga.
Oh, mag-aaral ka talaga ng first after.
Without the aral, you cannot be, you cannot be, ano, care aid.
Dito sa Alberta, pero pag sa ibang province, yung mga remote ano, mga remote area, may mga kaibigan din kasi akong nakakapagtrabaho sa mga facility as ano, healthcare aide, hindi nila hindi sila nagre-require ng certificate.
Oh, okay. So, di
Lalo na nung COVID, ah, lalo na nung ano, nung panahon ng pandemya.
Mm-mm.
Talaga nangangailangan na sila ng mga tauhan. So, doon na nila tinetrain sa facility. Pero dito kasi sa Alberta, required po talaga yung certificate.
Oh, okay. Okay, sige. So, Kuya Ariel, saan ka nga pala ulit? Saan kang, ano, saan kang province? Saan kang bans, ano? <laughs> Natatawa tuloy ako sa sarili ko. Saan kang ano nga ulit province? Saan lugar?
Alberta po, kasasabi ko.
Al, oo nga pala.
<laughs>
Al, hindi na si Misha. Saan di? Saan lugar? Saan lugar?
Ha? Calgary, Alberta.
Ayun, si Kuya Ariel po ay si, sa Calgary, Alberta.
Oh.
So, Kuya Ariel, saan ka pa nagtatrabaho, Kuya Ariel?
Nagtatrabaho nagtatrabaho nga po ako sa assisted living facility. Tapos meron akong agency na pinagtatrabahuhan. Kung taga Calgary kayo, pwede kami apply doon. Ang pangalan niya is Golden Home Caregivers.
Ayan.
Ayan.
Ayan, ito na yung mga...
Pinoy yung may-ari niyan.
Ayan, so ito mga kababayan ko ah, si Kuya Ariel, naka-tie up pala siya sa isang agency.
Hindi ako naka-tie up. <laughs> Empleyado lang ako.
Ayun, ayun, okay sa mga nanonood dyan. Si Kuya Ariel ay isa palang empleyado ng, ah,
Gold, Golden Home Caregivers dito sa Calgary. Actually, um, in-encourage, uh, yun nga, tina, minsan in-encourage nila ako mag-post sa wall ko kung sinong gusto magtrabaho sa sa agency namin na Golden Home Caregivers. Y- yung mga taga Calgary po.
oh, pero Kuya Ariel, hindi yan nagbibigay ng L M I A, no?
Hindi ko di ko actually di ko alam, <laughs> di ko pa nasubukan magtanong.
Oh, okay.
Yeah.
Oo. Kuya Ariel, sana minsan ma-post mo yan sa wall mo tapos i-share ko, no? Para subukan lang.
Oh, sige. Tatanungin natin sila pa nagka ano, nagka time pa.
Oo. Oo.
Ayun. At nakakatuwa yun kasi ano, Filipino po yung ano, yung may-ari. Dati lang na dati namin siya katrabaho doon sa pinagtatrabahuhan ko ngayon. Nagtayo siya ng sarili niyang agency.
Wow, ang galing naman niya.
Tapos ngayon ang dami na naming ano, mga empleyado niya. So, ayan.
Ang galing. So, Kuya Ariel, anong ginagawa mo doon sa agency na yun?
Nagko-companion ako, te. Actually, depende sa ano eh, depende sa care na ano requirement ng ano ng client mo. Pero ako usually yung client ko is companionship ang tawag. Yung sasamahan mo lang, gusto nila mag-walk, gusto nila manood ng movie, maglaro ng billiard, yung mga ganun lang.
Ay, ah, Ang tawag pala nung companion?
Companion, oo, sasamahan mo lang talaga sila. Usually 'pag nasa bahay pa naman ang care ang care ng ano, ng isang client is magaan pa, kaya nasa bahay pa sila, eh. Usually dito sa facility 'pag medyo kailangan ng complex na yung care, pero 'pag nasa bahay pa, ang tawag dun sa ginagawa namin is companionship.
Oo. Oo. Oo, nag naging ano din ako, naging care aide din ako, pero sa isang bahay din, pero ano siya, isang ahensya din siya. Ang ginagawa ko, ano, alam mo yung sinasamahan ko silang mamili din.
Oo.
Alam mo ba isang araw, ano yun eh, mga, mga ano nga lang, yung mga delayed development, kung tawagin. 'Di ba? Parehas sila, lalaki kasama ko, pumunta kami ng mall, grabe mag-aaway sila, natatakot ako.
<chuckles>
Eh, parehas pa naman ang lalaki nila. Hindi alam mo kung paano aawayin, nasa bath and body kami noon eh.
Oo.
Natatakot talaga ako. Buti na lang nakita sila ng teacher nila.
Oo.
Naawa ni God. Kundi, naku, hindi ko malaman kung ano gagawin ko nun talaga.
Paano yun te, ano ka rin te, may certificate ka din or ano?
Ah, yung pala, no, so ito, share ko lang po sa inyo ha. Nung, nung nag-apply po ako noon na, so kung paano pala tawag doon, kasi alam ko lang care aide, tas nag-apply ako yun. Ah, na, no, ang, ang nangyari pa noon, Ariela, panel interview pa noon, nung nag-apply ako noon. Alam mo yung talagang ire-ready mo yung English mo, Ariel. Tawag dito, shit, di ako naka-ready ah. <laughs> Alam mo, ang dami nilang tinatanong. Sabi ko, minsan tinatanong ko, I'm sorry ma'am, can you repeat it again? Sabi ko gano'n, I, I was, I was, uh, I need to think out first before I'm gonna open my mouth. Sinasabi ko pang gano'n. Talaga, pero nakapasa naman ako, alam mo yun? Ang dami nilang tanong, ilang, ilang, ilan yun. Apat silang tao, tapos ako yung ano, yung, uh, yung tawag dito, aplikante, tatanong sila sa akin. Super nakapasa naman ako.
So, wala nang certificate te, hindi na kailangan mag-aral, mga ganyan?
Oo, nung time na yun, yung parang, yung time na, way back parang two thousand fifteen ata yun. two thousand fifteen o two thousand six, o two thousand fifteen ata yun.
Oh.
Wala naman, wala naman ako ng certificate eh.
Actu
Tapos, di, doon na ako na, ano, na-train.
Actually, depende rin ata sa mga agency kasi yung agency na yung sa Golden Home Caregivers na pinagtrabahuhan ko, nung in-interview ako ng boss ko, tinanong din niya ako ano, kung meron iba pa akong kakilala na gustong magtrabaho dun, kahit equivalent experience lang.
Mm. Oh, maganda.
For example, may experience ka na sa caregiving.
Mm.
Kasi actually lahat naman matututunan mo na, eh, dun sa ano, eh, sa workplace mo. Yung iba lang talaga na may mga ibang client na nagre-require ng certificate kasi nga siyempre mas feeling nila mas ano, mas ma maalagaan yung ano nila, iba maseselan, eh, yung mga gano'n.
Mm, mm. Oo. Oh, Ariel, may tatanong lang ako sa'yo, gumamit ka rin ba dito yung mga ano, yung mga yung mga equipment, yung mga tawag dito, ano ba tawag dun, yung lifting tubanes, yung alam mo yung nasa kisame binubuhat yung oo.
Meron te.
Ceiling lift, iba-ibang klase yan, may mga
Ano, ano tawag doon? Ano tawag doon? Ayun, ceiling lift.
ceiling lift.
Alam mo, Ariel, di ko makalimutan nung dati. May nag-alaga ako noon yung naka-wheelchair siya. Ang laki-laki niyang tao. Alam mo yung pinapaliguan ko siya. Tapos sabi ko, Joe, ah, ay, sasabihin ko ang pangalan niya. Kunyari na lang to, sabi ko, um, kunyari ano na lang, ah, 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 D na lang pangalan niya. Hello, D, let's, let, let's go. We will gonna, uh, I will take a bath you, ganun. Ang, ang hirap mag-English.
<laughs>
<laughs> Ayun nga, alam mo, grabe, Ariel, oh, tinataas ko siya doon sa may ano, ceiling lift. Yun nga, grabe, tumutunog yung ano, yung ceiling lift. Parang natatakot ako, baka mamaya bumaksak siya.
Eh, mag-isa ka lang, te?
Mag-isa lang ako noon, oo, mag-isa lang ako noon.
Sa bahay lang. Kasi sa amin sa mga facility, kailangan siya two person siya.
Mm.
Kasi hindi siya safe one person. Pero yung iba kasi yung mga may sariling ano, equipment sa bahay, pag isa lang yung caregiver nila, eh yun, wala silang choice, isa lang talaga.
Mm.
Pero pag usually, pag sa mga facility, nasa policy namin, dalawa, kailangan.
Oo. Uubo lang ako muli, entertain mo sila.